Welcome to Alulod, Batangas! Enchanted Kingdom! Yung sinasabi mo saan ba?
Hello, mga kablagadag!
Matabungkay sa Lian.
Good morning! 6 a.m. in the morning. So ano na naman plano ng mga kablagadag?
Chat ko muna yung tita ko. Ah, sige, dali, anuhin nyo na muna kung saan talaga.
Budol Queen, anong plano today?
Ang plano natin ngayon ay mangbwisit ng buhay ng ibang tao. <laughs> Ito na, hindi kami natutulog kasi alam nyo naman, maganda ang bigayan sa Antipolo.
<laughs>
<laughs> So, pupunta ka.
Di gaya ng Baliwag at Andok.
Wala pa kami mga tulog-tulog, nagkaayaan na naman ng mga bakla. So pupunta kami ngayon ng Batangas, mag-swimming kami. Hindi namin alam kung saan kami makakapunta, kung falls ba yan o dagat o mga ilog-ilog. Pero bahala na lang, abangan nyo na lang. Patay mo na nga yun. 2 hours. 2 hours?
2 hours from here?
And 42 minutes.
Ano yan?
Yeah.
Batangas yan?
Malvar.
Malvar, Batangas.
2 hours and 42 minutes.
So, mga kablagadag, we're going to Malvar, Batangas.
Almost 3 hours.
Siguro dagat tayo for sure ngayon.
Oh, sige. And then, kasi nga dun sa Malvar, kasi yung friend ko nga dun, hindi pa siya sumasagot. Pwede na tayo dun nag-ano, kila Renel, dun na lang tayo kung sakali. So, mga lawa-lawa yun.
Saan sa Batangas? So, mga kablagadag, mamaya nyo malalaman kung lawa ba kami or dagat kami.
Malvar. Oh, nakaready ka na dyan, ano?
So, everyone is ready?
Ha?
Go! See ya, mga kablagadag!
Nakaready ka na dyan? I-ano ko na. So, hello mga kablagadag. Andito na kami sa Malvar, Batangas.
Hello, mga kablagadag!
At syempre, para makumpleto ang aming mga road trip, kailangan muna na bumili ng pagkain na aming kakainin para sa aming gagawin <laughs> swimming-swimmingan.
Hi! Ang bilis na naman ng bibig mo. So, mamamalengke tayo for ano to, lunch?
Nasa palengke na tayo, huwag natin pahabain pa.
So, para saan to?
<laughs> Pang lunch, bibili kami ng, ang tawag dito?
Lunch na ba to or for dinner? Nakabili na ako.
Sir.
Padding. Another set.
<laughs> So, para sa lunch, bibili kami ng pakbet. Pak na pak, bet na bet. At syempre, mga bakla, mga gutom na gutom, bibisitahin natin sila.
Ay, isang 12.
Uy, ako.
Meron.
So, libre nyo naman ako. Magkapalibre tayo kasi wala nga tayong dalang pera. At saka wala rin naman talaga tayong pera. Magkapalibre tayo sa kasi tignan natin kung mababait ba talaga. Bayaran mo to. Bayaran mo to. Bayaran mo to.
Ano sa'yo?
Ito.
Magkano to, te, sa spa? Magkano pa kulang ko? Piso?
So, mga kablagadag, kakain muna kami ng mga snacks-snackan.
Ayun, ayun po, ayun.
Babalik kami.
Hello mga kablagadag, I'm back! Nakakapagod ang mga bagay-bagay. So andito na kami ngayon sa Malvar, Batangas. At dinalaw namin ang aking mga kaibigan na nagmula pa sa Bicol, Sorsogon, sa Ate Joby Marie. Kaya ginubulabog namin yung bahay nila. So titignan natin mga baklang nagluluto sa labas. Akala mo na may kagaling magluto. May siyempre, ang ating tanging ina, pagod na pagod na, akala mo rin naman nag-drive at may ginawa. Say hi naman, ni. <laughs> Kenneth, say hi naman. Si Kenneth nga pala. So ayan, ang mga kaibigan natin, ang mga kablagadag natin. At syempre, ang isa sa nakabwisit sa lahat.
Hi, welcome na ganap!
<laughs> Hindi na talaga pa dapat makalimutan niya, pambwisit. Kung gusto niyo makita at mabwisit sa umaga, i-view niyo lang ang FB niya, Joyce Pondang. Pambwisit, tapos ang laban. Buong araw kayo wala talaga, walang lucky. Negative buong araw. <laughs> So, eto. Syempre ang ating cooking shot ngayong araw na to sa Ate Dimplax.
Hi!
It's Dimsy.
Sawadee ka! Kamusta po kayo?
Mag-subscribe kayo sa kanyang YouTube channel, It's Dimsy Vlog. So, mag-subscribe kayo, ano pa.
Mag-subscribe na!
Ayan, nandito tayo. Nakaka-haggard talaga ang mga bagay. Ay, ang laki ng dede ko dito.
Malala kanina pa.
Sa Ate Bam, it's Dim, sa Ate ano, Bambulina, meron din siya FB, Facebook account. At syempre, meron tayo dito mga sabongera. Meron sila, marami silang manok. Ayun. Sila ang may-ari. <laughs> Sila pa ang may-ari ng mga manok. Ayan, ready na. So, alam niyo na yan mga kablagadag.
Come back! So ito, tapos na kami mag-lunch. Saan tayo pupunta ngayon?
Pupunta muna kami ng Padre Pio para makahingi ng gabay-gabay at saka maraming biyaya.
Tama, so ito, mga busog na yan.
Tsaka para ihingi rin ng tawad ang pamibisat ng mukha nitong baklang to sa mga ano.
<laughs> Swerte kaya ng mga viewer mo, nakakita sila ng isang magandang transgender woman.
Talaga ba? Kung ganyan na makikita bisit sa umaga.
<laughs> So, ito na.
Tignan niyo mo yun. <laughs> Gilid-gilid natin. Bakla kayo.
Oh, ito.
Go, si Kim.
Tignan niyo po kung kakayanin ng Boodle
Go! Go!
Sure kayo ha?
Queen. Ito sa akin, Kerry, dito sa akin ha.
Go, Kim!
Sa side na to, Kerry.
Diretso! Kim, idiretso mo yan.
Yan. So, nakaya naman po.
Kim, ba?
So, ito.
So ayan mga kablagadag, hintayin nyo kami sa Padre Pio kasi kailangan muna namin magsimba para makahingi ng tawad tsaka gabay sa mga patubay sa mga kaganapan na nangyari sa buhay ng bawat isa.
Ayan, simba simba.
Kasi nararamdaman ko dalawa sa mga kaibigan ko na kasama ngayon ay malapit na rin maghiwalay. <laughs>
<laughs> Napakabilis ng bibig, grabe. So, ito, magsisimba lang muna.
Nararamdaman ko una-unahan lang talaga silang dalawa. I-subscribe nyo sa kanilang mga YouTube channel ang It's DMC Vlog tsaka Ate Bumblebee.
Ate Bumblebee at It's Dimsy Vlog. So, ayan. Kita-kits later.
Ipatay mo na yan, makakaplastikan dyan sa vlog.
Bye!
So hello mga kablagadag, ay nandito kami ngayon sa Padre Pio. Dumaan muna kami sandali ng simbahan para makapagsimba, makapaggalgal-galgal, makapagdasal-dasal. Nandito kami sa Padre Pio ngayon. Kana, asa na ibang bakla?
So, ayan mga kablogadag, tapos na kami dumalaw sa ano, sa Padre Pio.
Wala pa yung piranha, yung white horse.
Ang ganda, ang saya.
Wala pa yung pusit, saka yung piranha, saka yung white horse.
So, babalik na kami sa bahay ng kaibigan namin para magpunta na kami sa dagat.
Yung white horse, yung piranha, yung pusit, wala pa.
Or saan ba tayo, dagat or waterfall?
Marikina.
<laughs> Basta bahala na kung saan kayo mag-swimming.
Marikina River.
So, abangan nyo na lang.
Sinungaling.
So, hello mga kablogadag. Andito na kami ngayon sa Ludluran. Ano ba to?
Ay, na kayo, dapat mamaya.
Ano to?
Bugbugan.
Alulod? Alulod?
Mamaya ka uwi.
Alulod waterfalls ata to or something. Parang ganun.
Mamaya na umuwi. Hi!
Bakwet!
Alulod, Batangas!
Mio.
Mamaya na kayo umuwi.
So, andito na kami. Alam niyo na kung ano mangyayari at saka magalawan at ano. Mga bagay-bagay.
Ano ka? Ano, uwi ka na? Mamaya na dapat eh.
Ayun, ang fresh dito.
Mel, halika na. Ayun, tita. <laughs> So, ayan na. Alam niyo na yan. Nga pala si Renel, kasama namin siya sa Bicol before. <laughs> Siya yung mga kasama namin sa Bicol dati, way back 2016, ganyan, 2012. Pinuntahan namin sila dito sa Malvar, Batangas. Sila yung aming magiging tour guide. Dama ko, ililigaw din kami nito. <laughs> Natatandaan mo yung nagpunta tayo sa ano, yung ganyan-ganyan na falls, di ba may pinuntahan tayong falls dati, tatandaan mo, Day?
Ay, oo, doon yung Sorsogon.
Gagayin tayo, yung nakasama natin mga bata, sila JC, di ba?
Oo nga, sa Sorsogon nga yun.
Oo.
Doon na sa Bulusan.
Ang saya doon. Bulusan ba yun? Basta nag-falls tayo.
Oo.
Tatandaan mo. Ayan na. So, ito na. Grabe, nakakaloka yung daanan, pero very adventure talaga. Pero ang saya. Kasi ito talaga yung mga trip namin eh.
Pakita mo yung daan.
Ha? Ipakita mo yung mukha mo kasi mukha ka namang daan. <laughs> Dali.
Hi, mga kablogadag!
Ayan na siya mga pambwisit sa umaga. Go. Oh my God, nakakapagod. Nakakahaggard yung dinadaan.
Kain ako sa taas.
Ay, ako, ikaw lang, sarili mo lang. Paano ako? Hindi mo ako iniintindi talaga. Sarili mo lang talaga.
Wala ka namang asthma eh.
Puta, ay.
Puta ka, dito ako.
Nakakahaggard na. Ang sakit sa lagay. <laughs> Ang saya, ang ganda. Ito talaga mga trip talaga namin.
Ano ba ito, Ate Kim?
<laughs> Kasi tignan mo naman dinadaanan namin, oh.
Na hinihingal na ako.
Nagja-jogging si
Uwi na kayo. Ano ba yan? Hindi niyo man lang kami hinintay. Ba't uwi na kayo agad? Ano ba naman yan, oh? Huy!
Guys, naawa na kayo?
Ano ba yan? Uwi agad? Nakakaloka. <laughs> Umuwi agad yung mga bago kong kaibigan. Kung alam ko lang maaga pala, nandito na tayo dahil. Tabi-tabi po. <laughs> Tabi-tabi po. <laughs> Nakakaloka yung daanan ni. Diyos ko, nakakaloka. Tingnan niyo naman, ni. Nakakahagard. Ang layo pa na. Umuwi na yung mga bago naming barkada. Umuwi na yung mga bago naming tropa. Asa na, pabalikin mo? Dali din po. Ayan, babalik yung mga bago naming barkada, mga nakasalubong namin. So magkakaroon na naman tayong bagong tropa dito sa Batangas. Talaga namang napakasaya. Tabi-tabi po. Tabi. <laughs> Nakakatakot na. Tabi-tabi po, pasensya. Ah, nakakaloka dahil layo na namin na. Nakakahagard, nakakaloka. Paano kami aakyat mamaya? So, ayan <laughs> mga kablogadag. Andito na kami. O, oh, diba?
Gusto ko nang maligo.
Ang ganda niya, kaya lang nakakatakot kasi baka may mga ahas. <laughs>
Malalim dito, mami.
So, halika na, maliligo na kami. Samahan niyo kami maligo, mga kablogadag.
Sir, mag-like at hit the bell button para manood.
Like, subscribe, share, share, share!
Bye everyone!
Bye!